Ito yung pinaka-shortcut naming daan papunta sa bahay. Kaya kung sa Saudi maraming buhangin, dito naman maraming punong kahoy. Kapag ka sa expressway kasi ako dumaan, medyo traffic. Kaya dito ako sa shortcut. Parang nasa Pilipinas lang, di ba? Parang nasa probinsya lang. Medyo maganda yung panahon ngayon kasi kahapon umulan ng snow. Kaya tapos malakas yung ulan. Ngayon, uminit naman. Pero mas madalas yung ulan kaysa sa init. Masyadong sigsag yung mga daan dito.
Ito nga pala yung runabout. Ang priority dito yung mga nasa kanan. Kaya automatic pag may nakita kang sasakyan, titigil ka pag nasa kanan. Andito pala tayo sa Wellington, pero yung ating lugar sa Chorlton Park. Kaya kapag ka nag New Zealand ka, required ka talaga na kumuha ng sasakyan kasi ihahatid ka lang nila doon sa pick up point, tapos ikaw nang babiyahe pa uwi. Kung mapapansin nyo, puro bundok ang bahay dito. Puro bundok nakatira ang mga bahay dito. Nakatayo ang mga bahay sa bundok. Kasi ang buong Wellington, halos bundok talaga yan. Bibihira yung patag. Dito yung laging malamig sa Wellington. Kahit summer na, malamig pa rin. Nga pala sa mga makakapanood na aking video, subscribe na kayo sa akin. Kapag nagustuhan niyo yung video ko, paki-likes and subscribe sa aking channel, Mac Dover.
Kasi puro short lang yung ina-upload kong video ngayon. Pag nagustuhan nyo itong ina-upload kong ito, lagi ako mag-upload ng video na kung saan ako nanggaling, from work hanggang sa bahay. Dito na nga pala ako sa amin. Salamat sa panonood.